Mga kabomba, ka-Star Nation, kaugnay nga po ng Dugong Bombo na nagsimula sa Iloilo ay naging pambansang adbokasiya na po ito ng Bombo Radyo hanggang sa 19 na taon nang naglilingkod at nagmamalasakit sa mga Pilipino. Kaugnay niyan, may report ang Star FM Iloilo.
Umaabot na ng 19 na taon ang bloodletting project ng Bombo Radyo Philippines na Dugong Bombo na tinaguriang pinakamalaking single-day bloodletting event sa Pilipinas. Ito'y nagsimula sa Iloilo na brainchild ni Dr. Rogelio M. Florete Sr. Dito nagsimula ang tradisyong tumatak sa puso ng mga Pilipino, ang pagbibigay ng dugo bilang simbolo ng kabayanihan at malasakit sa kapwa. Ang proyektong Dugong Bombo ay nagsimula bilang simpleng blood donation activity na layuning makatulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo at sa paglipas ng panahon, lumago ito at naging pambansang adbokasiya na taon-taong isinasagawa sa iba't ibang lungsod at probinsya sa Pilipinas. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Dr. Gwendolyn Pang, Secretary General ng Philippine Red Cross, sinabi nito na personal nitong nasaksihan ang Dugong Bombo nang pumunta ito sa Iloilo at lubos niyang ikinatuwa ang mga suporta sa mga programang pangkalusugan at serbisyong panlipunan sa pamamagitan ng Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Ang Dugong Bombo 2025 ay gaganapin sa November 15 na layong makalikom ng sapat na dugo para sa ating bansa.
Nag-start yan sa Iloilo, yung first blood drive, no? Kaya natutuwa ako nung pumunta ako dun last year na nakasama ko kayo, no? Talagang ano, very ano yon, meaningful din sa akin yung trip na yon kasi na ano, mas naintindihan ko yung pagsisimula. First, gusto kong ano, pasalamatan, no, ang pamunuan ng Bombo Radyo Philippines sa mga Florete family, no? Si Dr. Rogelio Florete Sr. at saka si Madam Margaret Florete. Maraming maraming salamat sa tuloy-tuloy, walang humpay na pagsuporta sa Philippine Red Cross.
Para sa Bombo Network News, it is Star DJ Charlie, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.